Hey guys, welcome back to my channel. So it's been six months na yung nagdaan. <laughs> Pupunta kami ngayon dun sa bukid kasi kukuha kami ng buko. Flat trip lang namin. Ayun sa, sa una. Din sa F B page ko, grabe, hingal na hingal. <gasps> Hindi kami nakadala ng baso dahil di namin naisip na wala. Guys, hindi kami nakadala ng baso namin. Hey mga kasama ko, say hi to the vlog.
Hi guys!
Oh. Ayan, <laughs> cyborg kami kasama. <laughs> Sa kilot maliit. Ayan, so ayan, kaya kami pumunta sa bukid kasi kukuha nga kami ng buko na pag-isipan namin. Wala naman silang pasok ngayon. Tapos iba-vlog na din natin. Siyempre, i-upload na din natin sa YouTube kasi six months hindi tayo nag-vlog sa YouTube, no? So, naging busy kasi ako sa page. So ayan guys, tingnan nyo, buko din, no? Ang liliit, maliit. Ayan, no? Sarap ng sabon yan. Oh. Ang lasa.
Mm.
Ang lasa.
Matamis.
Ayan ang daloy. Nakita ng kapatid ko, nalaglag yata to ng monkey. Hagupin natin. Whew! <clears throat> Nakaka-refresh siya pero ang tamis niya. Tingnan niyo ang sabaw. May laman na siya. Pero dati kakainin kasi kukuha pa tayo dun sa taas sila. So, ayun na sila guys. Nasa una na, iniwan na kami dito. So tara, keep on watching. Woo! Yay! Oh! Grabe yung hingal ko. <laughs> Ilang months na din akong hindi nakakaakyat sa bukid. Tapos, daan kasi is pataas pa, hindi kasi straight. Kaya hingal na hingal. Tapos ito mo malalaman kapag wala ka talagang exercise. <laughs> Yun yung mangyayari sa inyo. Bumibilis yung tibok ng puso. Pero mamaya, mapapawi din natin tong pagod natin tapos yung paghihingal natin. Kasi kukuha kami ng buko. Ah, hindi naman ako aakyat, sila aakyat. So mamaya, keep on watching kasi nandun pa sila sa baba. Okay, bye-bye. So yun guys, nawala na sila. Di ko alam kung nasan sila. Ay, iniwan na nila ako. Hanapin ko muna sila. Gago. Nakarating din kami dito sa payag nila Glady. Ayan. <laughs> Si Cyborg. <laughs> Ano? Si Cyborg. Pagod kami sa kaakyat dito, papunta sa bukid. Ito sila ha, ito. So ito talaga yung umakyat sa nyog eh. Kumuha ng mga nyog. Oh, mga nyog ng mga buko. Ayan, dito kami kumuha ng mga buko dito. Ayan, kila Glady. So ayan. Dito. Ayan lahat yung mga nakuha. Ayan yung mga buko lahat. So ayan. Ayan guys, ito yung lalagyan namin ng buko. Tapos isa lang muna na condense. Then lagyan natin ng flakes. Tapos brown sugar dapat, white sugar dapat eh. Kasi ito kinayod na nila. Kinayod nila yung buko.
Hindi dapat inugasan mo.
Ayan, dito natin ilagay.
Papasalamat tayo kay Arvin kasi siya yung umakyat. Salamat naman kayo sa kanya.
Thank you, thank you.
<laughs> Thank you, thank you. Dami yung sabaw na makuha nyo, no?
Puno ito.
Mm, puno yan kasi may yellow pa eh. Naman to ni mo, Glad.
Mikos, mikos.
<laughs> Ayan guys, ginmikos-mekos na ni Insa, no? Wow. Kung kayo. Dito guys, kapag wala kang ginagawa dito sa probinsya, ganito lang yung mga trip dito ng mga tambay. Ah. Hindi naman tambay mga estudyante. Ah, kasi wala kasing signal, kaya naisipan namin na kumuha na lang ng buko. Kumuha na lang kami ng buko. Nagnakaw na lang, ay este, nagnguha na lang kayo ng buko dito. Ah, dito sa kap kapaligiran. Tanim ni Glady, ayan o. Oh.
Pangawat lang ako din. <laughs> Damo pa man.
<laughs> Oh, ayan, pangawat na daw ko mga di. Reject na yung guys yung mga nakuha nila. Pero mas marami pa rin yung may sabaw. Ayan, no? Sa mga nagki-crave dyan ng sabaw. Oh, ayan.
Lang kayo.
Ay! <laughs> Oh.
Request lang kayo.
Request lang kayo kay Arvin, char. Pero dito, totoo lang, uh, libre man talaga dito ang ano, ang silot talaga, no? Yung mga buko, libre lang sa probinsya kahit saan.
Oh, balita. Kahit saan.
Pero, basta may bunga lang yung nyug.
Basta may bunga lang.
<laughs> Ay, baka isipan nyo, nagnanakaw kami. Hindi ah. Mga good boy to sila, oh.
Pan ni?
Oh. Mm, siyempre, gayat sila.
Ang sabaw.
<laughs>
Sabaw lang.
Hala. Ah, ang sabaw lang ito.
Sabaw na lang kaon. Sabaw. Puno. Puno tan tan alay.
Timplahan na namin to guys. So, lalagyan natin no ng condense. Uy, masamad ka gad idoy.
Kulira dilo.
Kulira. <laughs> Cheers!
Apay ka tong
For life. So, ayan guys. Lalagyan na natin to dito. Wow. In my life, ilalagay. Ayan na ito. Kanina nagre-reklamo kami. Kala namin hindi mapupuno. Tapos ngayon, sobra-sobra pala. <laughs> Eh din ba, nilalagyan niyo din ba ng Skyflakes?
Dire.
Discarding malupit, walang basong dala, kaya ito na lang.
Diskarte o diploma. Kaya pero papilyon ka nimo.
Mm.
Diskarte o diploma.
Ah, uh, hindi. Siyempre, para sa akon, mas maupay pa rin na may diploma kay pag may diploma ka, mas damo na opportunity an imo makakuan.
Diploma ka. Diploma no. Balitaw, balitaw. Ito siya.
Kay pag may diploma ka, kay mas damo pa na opportunity an makakuan.
Butan nito na sukar.
Depende na lang sa imo diskarte. Pero mas maupay gyapon diskarte gyapon para sila.
Sukar. Yamar laker.
<laughs> Tama na kay bangin kita may diabetes, may diabetes.
Tama na, baga baga na may tungkuan.
Tawag dito lamaw ano or buko no.
Hmm. Boko.
Silot tangina nga A S M R guys. Ano?
A S M R guys.
Ano pa siya kay important sa mo tubig. Mm.
Mm.
Wow ka.
Kaon.
Okay, go. Guys, A S M R.
Sa pinirong sumulod.
Well, cleaning na kami dito. So ayan, tinapon na nila yung mga pintakasin na kami dito, guys. So dito na yung lab ko. Balde kanina, kalahati na lang. Grabe, uminom mo eh. <laughs> Marasa ko dun sabaw, no? Sabaw lang anak kong kwan. Nabusog ako sa sabaw. Guys, tingnan yung chan ko, guys. Ayan, guys, uwi na kami pero inutusan pa kasi sila kumuha ng langka. Ayan, puno ng langka, tingnan nyo. Ayan, nakikita niyo yung puno ng langka na yan. Tingnan mo daming bunga. Ayan, oh. Zoom natin, guys. Naglilinis doon sa pag nila. Oy, kaswerte ba si Ton maasawa kay naglilimpyaw? Na si Glady mag-asawa, dito kayo titira. <laughs> Joke. Apa nga din, mister, oy. Video.
Di man kero di di kalan eh.
<laughs> Kolera. Sa bukid, ang sarap talaga dito tumira. Dapat stable ka na kapag dito ka tumira, di ba? Kung maganda tumira dito kapag ano, tawag doon, marami kang tanim. Kasi dito kasi kapag ngayon magtanim ka, ngayon sa bundok is marami ng mga mga amo. <laughs> Mga amo. Marami na kasing mga unggoy dito na bumababa kasi is, I think gutom na rin sila. Wala silang makain kaya ayun, ano-ano na lang yung mga kinakain nila, kung makita nila, kakainin nila. Minsan nga pumupunta pa doon sa ano? Oo, sa baybay, di ba? Pumupunta pa doon, guys, pumupunta pa yung unggoy doon sa baybay tapos nangunguha ng mga mga shell, ng mga pangtion. Oo, lalo na yung mga pananim doon sa baba, inaano din nila, pini, inaano, kinukuha din nila, kinakain. So ibig sabihin, wala talaga silang makain. Tapos siguro dumadami na yung ano nila, population nila, di ba? Dami na siguro sila dito, guys, kay wala silang family planning. <laughs> Kailangan yung D S W D yata. Ano? Kailangan mag-survey sila dito sa bukid para mm, ma, ma, to, ma <laughs> makontrol yung <laughs> yung yung crowd ng ano, yung pagdami ng mga unggoy.
Makontrol yung ano.
Yan guys, pag pag kunin yan, mahuhulog yan. <laughs> Uy, ala na kurila. <laughs> Mga bata pa man ito.
Bata pa.
Pero marasa ito.
Kaya balik ka pag bata.
Kay mayumhok pa.
Yo, pag bata pa marami.
<laughs> Uy. <laughs> Oh, bitaw. Fresh. Gugulayin nila yan. Oh, pwede na ito. Basta makautan na.
Ganito talaga.
Tapos na sila nanguha ng langka kasi gugulayin. Uh, gugulayin ng papa niya. Binakuha sila. So ayan, nakita niyo naman kanina. Ayan, dadalhin nila yan doon. Kasi yung sadya lang talaga namin dito is kumuha ng buko. Pero kumuha sila ng langka. Uy, ulam na yan. Alam nyo dito sa probinsya, ganun talaga.
Ambutan ay pangtiyon butangan ng sa.
Libre na, di ba? Galing. Ta.
Uy naman.
<laughs> Uwi na kami. Keep on watching. Doon na lang mamaya sa bye-bye kasi papunta kami. Guys, see you. To be continue. Nakarating na kami dito sa bye-bye. Ayan. Grabe, sobrang init. Napakainit talaga. Grabe guys.
Baso, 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 baso.
<laughs> Ito nag...
Dami pa yan. Basta.
Aniyagin ko na baso, sala.
Ay, baka no. Ay, no?
Kunti lang.
Kanya guys, hindi pa kami kumain pero kumain naman kami. <laughs> Makita niyo itong video pagkatapos.
Na-prank siya, na-prank.
<laughs> Na oy, na, na prank yarn. Prankster. Ay, mga dilo kasi yan sila guys. Hindi nyo naman alam yung dilo kaya wag na kayong magsalita. <laughs>
Ana ba? Ana ba? Ah.
Sige Marlon, ikaw anay kay para pagbigyan natin ng kuan.
Sige, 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 Merlin.
Muna tunaw na nga yung ice no. Oy, ba ito, Lon. Di ba nadapa tayo, nadapa? Kaya nahuwad, nahuwad, nabawasan, puskat.
Sige, sige, sige. Sige, kayo nag ano eh.